Alam mo ba, hindi lahat ng client or kliyente na kumukuha sa'yo ay talagang may respeto sa trabaho at serbisyo mo. At kung hindi mo alam ang signs, baka ikaw na ang next na malugi. Number one, gusto nila lagi libre. Sample lang, patingin lang, konting edit lang, padala ka naman ng ganito dito. Pero never kinuha yung serbisyo mo at product mo. Siyempre, never nagbayad. Classic move. Classic red flag. Number two, lagi kang minamadali, pero delay naman magbayad. Rush na rush pag kailangan nila. Pero pagdating na ng singilan, biglang ghosting. Number three, hindi nila nare-respeto ang oras mo. Meeting ng seven, biglang hindi sisipot. Gabi na mag-chat, tapos gusto nila agad-agad ang sagot mo. Number four, pinaparamdam nila na may utang na loob ka. Sasabihin sa'yo, dapat thankful ka na binigyan ka nila ng project kahit halos libre na yung trabaho mo. Number five, hindi consistent sa usapan. Pumayag na sa presyo, tapos biglang tatawaran ka pa lalo. Agreement, laging nagbabago. Kung naranasan mo to, wake up call yan. Hindi ka alipin, hindi ka charity, professional ka. Or kung nasa business ka, negosyante ka, entrepreneur ka. At kung ayaw nila magbayad ng tama, ibig sabihin, hindi sila worth it. Protect your value. Ikaw mag-set ng boundaries. Dahil kung hindi, siguradong mauubos ka. Share mo to kung may kilala kang freelancer or negosyante na kailangan marinig to. Bye!